Manila, Philippines, malamang na ipagpaliban ang nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections kahit hindi pipirmahan ni Pangulong Marcos ang panukalang batas na magpapalawig sa termino ng mga nanunungkulan na opisyal ng barangay. Nabatid kahapon ng Commission on Elections na ang panukalang batas na nagpapalawig sa termino ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan ay mawawalan ng batas sa ika-14 ng Agosto. Sinabi ni Comelec Chairman George Garcia na nakatanggap din ang Comelec ng impormasyon na hindi na magkakaroon ng formal na seremonya sa paglagda ng panukalang batas, gaya ng naunang iniulat ng Malacañang. Aniya, walang problema sa Comelec kung magiging batas na lang ang panukala o formal na itong pipirmahan ng Pangulo. Magpapatuloy ang Comelec sa ating paghahanda dahil maaari itong kwestiyonin sa Korte Suprema, he said. Sa kabila ng posibilidad na ma-postpone ang BSKE, umabot na sa 981,872 ang bilang ng mga nagparehistro para sa darating na halalan noong ika-5 ng Agosto. Inaasahan ng Comelec na aabot sa 1.5 milyon ang bilang ng mga nagparehistro sa huling araw ng nationwide voter registration sa ika-10 ng Agosto. Gusto nilang lumahok sa BSKE, gusto nilang magkaroon ng boses pagdating sa halalan sa kanilang barangay, sabi ni Garcia tungkol sa dahilan ng pagdami ng mga nagparehistro. Ito ang mga kabataang botante. Ang kapangyarihan ng kabataan ang ipinakita sa midterm elections, aniya. Gayunpaman, sinabi ni Kabataan Partylist Rep. Renee Louise Co na ang pagtaas ng rehistrasyon ng mga botante ay higit na dahilan upang ipagpatuloy ang BSKE sa Disyembre. Handa na si Gen Z. Bakit hindi si Marcos Jr.? Excited na bumoto ang kabataan, huwag nating tanggalin ang kanilang mga demokratikong karapatan. Nagwagi ang mga tao sa aktibong pagboto, Co said in a statement. Aniya, ang mga gustong kumapit sa kapangyarihan magpakailanman ay ang tanging takot sa halalan, Jose Rodel Clapano.